Magandang araw mga ka-journey. Nandito tayo ngayong araw para linisin yung ating area na sabi ko naisip ko na pagtataniman ng ating papaya. Ang naisip ko ng area itong malapit sa ating manukan. So kung napapansin nyo, napakadamo niya. Kaya lilinisan muna natin. Tapos saka natin lilipat yung halaman natin. Then kukultivate natin siya ng konti. Then lipat natin yung halaman. Ay, yung ating papaya. Sa ngayon kailangan linisin eh. Mapapalaban yung ating grass cutter. Pero sa ngayon kasi wala tayo, yung grass cutter natin walang gasolina. Kaya bibili pa tayo ng gasolina para ma-operate natin yung grass cutter. So for the meantime, magmamanual muna tayo. I-manual cut muna natin siya. Gagamit tayo ng itak sa kalaykay. At the same time, para mabunot natin maigi yung damo. Tapos i-cultivate natin siya. Then lalagyan natin siya ng mulching para hindi na tumubo yung damo. Tignan natin kung talagang hindi tutubo yung damo. Dito natin masusubukan yung mulching natin. Hindi ko lang alam kung ilang oras natin matatapos, kung ilang araw. So samahan niyo lang po ako paano sa paglilinis ko nung area. So ipo-portion by portion natin siya para at least kahit paano may makita tayong changes. So samahan niyo muna ako mga ka-journey.
Magandang araw mga ka-journey. Bigyan ko lang kayo ng feedback sa natapos ko ngayong araw na to. Yan. Saka dito pa. Yan. Yan po yung natapos natin. Ayan. Quite medyo mahirap lang kasi ito yung damo na pinuputol natin. Ayan po yung mga nakatayo na yan. Binubunot natin siya isa-isa. As much as possible, we try to makuha yung ano, yung pinakaugat niya. Kasi kung hindi natin siya kukunin, baka bukas, makalawa, makatubo na naman siya. So, pinipilit natin bunutin hanggang pinakaugat niya. Medyo malaki-laki pa, lilinisin natin. Kung napapansin nyo. Siguro mga ilang araw pa. Pero, at least, pag nalinis po to, i-ano na lang natin to, i-maintain na lang natin. Kagaya nung ginagawa natin sa pipino saka sa okra. I-maintain natin. And then at the same time, gagamit tayo ng mulch, plastic mulch, para siguradong hindi na sila tumubo. So, para sa mga first time nakapanood ng aking video at kung nagustuhan nyo, just please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video na aking i-upload. Have a nice day. God bless.